Lynette, pasensya ka na nagawa ko yun sa'yo. Hindi ko akalain na gagawin ko yun eh, pero yun kasi naramdaman ko eh. Pero hindi ko binabawi yung sinabi ko sa'yo. Lynette, mahal na mahal talaga kita. Simula bata pa lang tayo, gustong-gusto na kita. Akala ko hindi ko talaga alam yung nararamdaman ko, pero muli kita nakita. Sigurado ko na eh. Lynette, okay lang sa akin kahit hindi mo ako gusto. Tama si Noah, tama si Jason. Hindi tayo bagay ng pamumuhay, hindi tayo pantay. Pero sana hayaan mo ako na mahalin kita. Sana tanggapin mo na gusto talaga kita. Sana...
Mahal din kita, Isagani. Mahal kita, Isagani.
Lynette, sigurado ka ba? Eh, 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 hindi ko talaga alam kung ano mong gagawin. Ang ibig ko sabihin, hindi ko alam eh. First time kasi mangyari sa akin to. Yung nararamdaman ko, hindi ko maintindihan. Ay, ang totoo kasi, first kiss kita.
Ikaw din ang first kiss ko.
Ibig sabihin ba yan eh, girlfriend na kita? Tapos ako na yung boyfriend mo? Kasi nag-kiss na tayo eh. Eh, di ba ganun yun? Tama ba ako? Tama ba ako?